Narito na ang mga balitang pang-agham at teknolohiya dito sa DOST Region 1. DOST 1 nagsagawa ng planning workshop on smart and sustainable communities para sa Batac City, Ilocos Norte. Anim na kumpanya nakatanggap ng tulong mula sa DOST 1 Halal Program. Bayan ng Santo Tomas at Aringay, La Union nakatanggap ng tulong mula sa SES Program.
DOST 1 nagsagawa ng planning workshop on smart and sustainable communities para sa Batac City, Ilocos Norte. Ang Department of Science and Technology at Provincial Science and Technology Office Ilocos Norte ay nagsagawa ng pagpaplano para sa implementasyon ng DOST Smart and Sustainable Cities sa siyudad ng Batac, Ilocos Norte. Layunin ng nasabing aktibidad na tulungan at pagbutihin ang mga planong inilahad ng LGU para maging smart and sustainable city ito. Dinaluhan ito nina Attorney Reyna M. Santos, Smart City Focal Person ng Cauayan Isabela, Dr. Betchy E. Aguinaldo, BIRDC Director at CCSIT Dean ng Isabela State University at Ms. Raquel Santos ng DOST Region 2, na kung saan kanilang tinalakay ang iba't ibang impormasyon ukol sa pagbuo ng isang smart and sustainable na komunidad. Nagbigay naman ng mensahe si Batac City Mayor Albert D. Chua na kung saan binigyang diin niya ang patuloy na suporta ng syudad sa pagsusulong ng teknolohiya habang binibigyang halaga ang pangangalaga sa kalikasan at pagpapalago ng ekonomiya. Ayon naman kay OICRD ng DOST Region 1, Dr. Teresita A. Tabaog, kaakibat ang DOST sa plano ng Batac City sa pagsusulong ng iba't ibang teknolohiya at inobasyon para matulungan ang mga mamamayan at mabigyan sila ng mas mataas na antas ng pamumuhay. Ang planning workshop na ito ay dinaluhan ng iba't ibang lokal na otoridad, urban planners, mga miyembro ng pribadong sektor at lider ng iba't ibang komunidad kabilang na ang mga iba't ibang national government agencies. Mula dito sa Batac City, Ilocos Norte, ako si Kent Ramil nag-uulat. DOST 1 Siglat, 1 DOST for you.
Anim na kumpanya nakatanggap ng tulong mula sa DOST 1 Halal Program.
Ang Department of Science and Technology Regional Office No. 1 sa ilalim ng DOST Halal Ready Tourism Program ay nagsagawa ng training at ng MOA signing sa anim na kumpanya sa Region 1. Pinangunahan ito ni Mr. Deck 1180P Libunao, ang Assistant Regional Director for Field Operations and Halal Program Leader ng DOST 1, na nagbahagi ng overview patungkol sa proyekto at nilinaw ang mga importanteng detalye na nilalaman ng MOA at Pledge of Commitment na pinirmahan ng mga establishmento. Nagbigay naman ng mensahe si Ms. Raquel M. Espiritu, ang ARD for Technical Services Division ng DOST 1 sa mga dumalo sa naturang aktibidad. Nagsilbing resource person naman si Mr. Hero D. Galamgam, ang halal trainer ng DOST 1 ukol sa halal food preparation for tourism establishments. Kinilala ang anim na kumpanya, ang Spice Avenue, Sagat Grass Food House at Biryani Station na mula sa La Union. Ang Fantastic Bangus na mula naman sa Pangasinan, isa sa Ilocos Sur, ang Onacoli Food Products at ang Lucky Teos Food Products ng Ilocos Norte. Mula dito sa DOST Region 1, ako si Christian Casimiro nag-uulat. DOST 1 Siglat, 1 DOST for you.
Bayan ng Santo Tomas at Aringay sa La Union, nakatanggap ng tulong mula sa CEST program. Ang Department of Science and Technology Regional Office No. 1 at ang Provincial Science and Technology Office La Union sa ilalim ng Community Empowerment through Science and Technology o CEST program at sa pakikipagtulungan ng LGU Aringay at Santo Tomas ay nakapagsagawa ng livelihood training and product development on fish processing sa Barangay Samara, Aringay at Barangay Narvacan, Santo Tomas, La Union. Pinangunahan ni Mr. Jonathan M. Viernes, ang Provincial S&T Director ng PSTO La Union, ang aktibidad kung saan nagbigay ito ng impormasyon ukol sa CEST program at mga proyekto nito para sa livelihood, partikular sa fish processing. Tinalakay naman ni Ms. Monica May B. Barilla, ang Project Technical Aid 5 ng PSTO Pangasinan, ang ukol sa ensuring food safer and adhering to good manufacturing practices in fish processing. Habang nagsagawa naman ng demonstrasyon si Ms. Meryl A. Bernardino, MS Graduate Fellow ng PSU DOST1 FIC, tungkol sa smoked fish, smoked tahong, and fish nuggets processing upang masigurado ang kalidad at kalinisan ng mga produkto. Ang mga nasabing benepisyaryo ay nagbigay pasasalamat sa DOST-1 sa binigay nitong tulong sa komunidad lalo na sa livelihood sector. Mula dito sa DOST Region 1, ako si Nico Ofoob, nagbabalita. DOST 1 Siglat, 1 DOST for you.